Maraming superfoods ang matatagpuan sa Pilipinas na kilala sa kanilang kakayahang magpabuti ng kalusugan ng utak at magpalakas ng kognitibong kakayahan. Ang mga pagkain na ito ay mayaman sa mahahalagang sustansya tulad ng bitamina, mineral at antioxidants na tumutulong sa pagpapatalas ng isip, pagpapabuti ng memorya at pagpapanatili ng mental na kalusugan. Narito ang 5 superfoods na pampatalino na maaaring isama sa pang-araw-araw na dieta para sa mas mahusay na brain function. Una sa listahan ay ang moringa o malunggay na kilala bilang puno ng himala. Ang malunggay ay mayaman sa antioxidants, bitamina A, C at E, at mga amino acids na mahalaga sa katawan. Ang mga sangkap na ito ay tumutulong sa pagprotekta ng utak laban sa oxidative stress at nagsusulong ng mas mahusay na cognitive function. Ang pagkain ng moringa sa araw-araw, maging sa anyo ng dahon, tsaa o pulbos, ay makatutulong sa pag-iwas sa sakit ng utak at pagpapanatili ng talas ng isip. Pangalawa, ang niyog, lalo na ang langis ng niyog, ay kilala sa pagkakaroon ng medium chain triglycerides, MCTs, na nagbibigay ng mabilis na enerhiya para sa utak. Ang MCTs ay tumutulong na mapabuti ang memorya at mental na pagganap, kaya't ito ay isa sa mga paboritong pagkain ng mga nais magkaroon ng mas matalas na kaisipan. Maaari itong idagdag sa kape, gamitin sa pagluluto, o diretsong inumin para sa dagdag na benepisyo. Pangatlo sa listahan ay ang luyang dilaw o turmeric na karaniwang ginagamit sa mga lutuing Pilipino. Ang pangunahing aktibong sangkap nito, ang curcumin, ay kilala sa mga anti-inflammatory at antioxidant properties na nakapagpapabuti sa kalusugan ng utak. Napatunayan sa mga pag-aaral na ang curcumin ay maaaring magpababa ng panganib ng mga neurodegenerative diseases at tumulong sa pagpapabuti ng memorya at focus. Ang saging ay isa pang superfood na madaling mahanap sa Pilipinas. Ito ay mayaman sa potasyo, bitamina B6 at magnesyo na mahalaga para sa maayos na paggana ng mga nerve cells at pagsuporta sa produksyon ng neurotransmitters. Ang sapat na antas ng mga ito sa katawan ay maaaring magresulta sa mas maayos na mood, mas mahusay na konsentrasyon at mas mabilis na pagproseso ng impormasyon. Panghuli, ang ube o purple yam ay hindi lamang masarap na bahagi ng mga pagkaing panghimagas, kundi isa ring makapangyarihang superfood para sa utak.
Ang ube ay mayaman sa anthocyanins, isang uri ng antioxidant na tumutulong na protektahan ang utak mula sa oxidative stress at maaaring magpabagal ng pagdating ng mga sintomas ng cognitive decline. Ang regular na pagkain ng ube ay makatutulong sa pagpapahusay ng memorya at sa pag-iwas sa mga problema sa utak na may kaugnayan sa pagtanda. Sa pangkalahatan, ang pagsasama ng mga superfoods na ito, moringa, niyog, luyang dilaw, saging at ube, sa iyong dieta ay makapagbibigay ng malusog na benepisyo para sa utak. Ang mga natural na pagkaing ito ay hindi lamang nagtataguyod ng pisikal na kalusugan, kundi nagpapabuti rin ng mental na kalinawan, focus at memorya.